Biyahe muna, pabalik ng bahay kasi hahatid ko yung bunso ko. Kukunin ko na naman yung isa kasi enroll kami. Yung bunso ko tapos na. Yung isa naman kasi hindi kami pwedeng sabay-sabay na uh, pumunta ng eskwelahan. Pwedeng isarado yung tindahan ko. Kasi nga daming umaasa sa tindahan ko na yun. May mga tao na sa construction. Doon umaasa kasi sa loob ng lugar namin, ako lang po yung may tindahan. So, hindi pwedeng isakripisyo talaga, hindi siya pwedeng isarado. Kailangan, uh, every time aalis, kailangan may magbabantay talaga ng tindahan namin. Kahit maliit lang po yung kita doon, at least nakakatulong naman po para sa uh, needs din namin, lalong-lalo na po na this time na ano, kakabalik pa lang ni boss sa work, wala pang sahod, so kailangan tipid-tipid muna. Kailangan muna talaga ano, higpit ng sinturon sa budget kasi walang mapagkukunan. Lalo pat ano, enrollment ngayon ng mga bata. Tsaka ano na, malapit na din yung pasukan, so kailangan na talaga silang i-prepare. At the end of the month, simula na po yung klase nila. So, magiging ano na naman, busy na naman tayo. Kasi back to reality na po tayo sa ngayon na yan, solo flight na naman. Multitasking lagi. Yung panganay ko, nagsisimula na lang ang trabaho. Kaya, yun. Higpitan ang sinturon nang hindi tayo mawala ng budget kasi wala tayong uh, sarili lang natin. Ang dami ko pa mga bayarin, ang dami pa may mga bills pa. Siyempre, allowance ng mga bata. Ayan. Tsaka ano din, ang laman ng tindahan ko pa. <laughs> So, kailangan talaga higpit na higpit na. Yan guys. Super, ganun talaga ang buhay gawa ng isang O F W na yun, pag wala si boss, mag-isa na naman.
Oh. Haggard na yung mukha kasi grabe yung sobrang init. Hindi yung init, sobrang sakit na ng ulo ko. Pag, paglabas, sobrang init. Pagpasok, ano na naman, aircon na naman. Kaya parang hot and cold yung ano, <laughs> may experience mo dito. Sakit talaga sa ulo. Na full talaga kami. Maiiwan naman yung bunso. Kami na naman yung aalis pabalik ng eskwelahan. Yan. Ayan oh. Anak, pakita mo muna. Ayan oh. Karga-karga ng bunso ko yung <gasps> bit-bit na mga ano, yung nasa paper bag, uniforms na po nila yun. Yan. Nandito kami. Another. Nasa S T I school na. Ito, bago naman. Ayan oh, kakatapos na namin galing sa faculty. Ah, sure. Bye na naman. Mother, oh, payment na naman again. Enroll ko na naman ang aking grade twelve. Busy ang kanilang school. Ah, guys, tapos na naman kami. Ito na naman yung kasama ko, yung isa. Yung grade twelve ko, nag-enroll na naman kami ulit. Bumalik na naman kami sa school. Ito, kakabalik lang namin sa sasakyan. Grabe, sobrang init. Super tigang na tigang talaga yung ano, tindi ng init. So, since tapos na kami, ayan, as reward, kape na naman. <laughs> And then, punta na naman kami ng other transaction namin. Kasi, uh, may pinasuyo pa sa akin yung kuya ko. Kaya tapusin na muna namin bago kami makauwi. So, yan. Kita tayo ulit mamaya.
Enrollment. O, eto. Lafang muna. Kasi nagutom na. O. Siomai. Kapares niya is Zago. Ayan siya. Oh, ito, ito din oh. Ayan. Siomai with Shanghai. <laughs> Yan ang mukha ng halatang hi. <laughs> Kanina, kabanding ko din yung bunso ko. Ayan o. Ngayon naman, ito na naman siya o. Tara guys, kain po tayo. Gutom-gutom na. Ah, ayan, kain na. Kain ka na. <laughs> Bye guys. Kain na muna. Ito kami sa City Mall. Oh.
City Mall Cebu.
Ito kami, oo.
Here we come, City Mall Cebu. Hi mga Cebuano dyan. Nandito po kami sa City Mall.
Kami sa City Mall.